Happy anniversary, love.
Ano yan? Ba't may ganyan? Papalisan mo na. Ingay.
Young Buds, you know, I reserved this restaurant just for the two of us. And I also got you something else. Is there something wrong? Ayaw mo ba yung binigay ko sa'yong regalo? Or this place? Gusto mo lumipat tayo sa ibang restaurant?
Di ba sinabi ko na sa'yo? Pagod ako, Francis. I had a long day. Pero pinipilit mo pa ako makipag-date dito.
Love naman. It's our anniversary. I just wanted to make this day extra special. Hindi na ba ito importante para sa'yo?
Ayoko na makipagtalo sa'yo. Sabi ko naman, di ba? I had a long day.
Didiretsuhin ko na ho kayo. Base sa mga test, malubha ho ang sakit ng nanay niyo. She has stage 5 chronic kidney disease. Kakailanganin ho niya ng magpa-dialysis. Dahil kung hindi, lalong manghihina ang katawan niya at possible na ikamatay niya.
Dok, paano po nangyari yun? Eh, wala naman pong nararamdaman si Nay Guapa eh. Ba't ang lala naman po kaagad?
Ganon talaga kung minsan, traidor ang sakit na ito. Lumalabas ang sintomas pag malala na.
Dok? Dok? Pwede mo magtanong. Magkano po yung dialysis?
3 beses po sa isang linggo ang magiging dialysis niyo. Aabutin po ng 7,000 kada session. Kung may PhilHealth naman po kayo, may bawas pa po ito.
7,000? 3 beses sa isang linggo?
Maiiwan ko po muna kayo.
Ako mga anak, masyadong malaki ang pera yun. Wala tayong ganun. Ito nga kinita natin itong hapon, naubos na dito sa ospital. Mababaon tayo sa utang pag nag-dialysis ako. Mga anak, wag na lang. Matanda na naman ako eh. Hindi ko na kailangan yan, anak.
Ay!
Hindi, bahala ng Ginoo sa aton.
Nay Gwapa, huwag naman ganyan. Pwede naman natin gawan ng paraan to eh.
Patawarin niyo ako, maging pabigat ako sa inyo.
Ay, huwag ka nga po magsalita ng ganyan. Hindi niyo naman po ginusto to eh. Hindi po natin ginusto to. Huwag pong isipin na pabigat ka. Gagawa tayo ng paraan. Laban lang, Day. Laban lang. Ano ka ba? Sinabi ko na nga sa'yo, di ba? Anniversary date namin ngayon. Huwag mo muna akong tawagan or i-text, okay? Ayoko mahuli ako.
Naglolokohan lang naman kayo sa anniversary na yan. Magdahilan ka na lang kay Francis. Tapos puntahan mo ko. Iwan mo na kasi ang asawa mo.
James, sinabi ko na nga hindi pwede, di ba? Bukas mo na lang ako tawagan or i-text, okay? Antayin mo kasi na i-text kita. Baka mahuli pa ako eh. Kulit mo talaga. O sige na. See you. Sige.
Anong di pwede mahuli? Venice.